So yun guys, ang challenge namin ngayon ay Abugbog Challenge.
Abugbog Berna Challenge.
Abugbog Berna Challenge.
Yun.
So yun, magpapakilala siya.
Papakilala na ako. Ako muna. Ako muna.
Ino, hindi naman.
Ako si Jet. Alalala. Ako si Tati.
<laughs>
<laughs> Ang gaganap na investigador.
Ako naman si Lawrence ang gaganap na Berna. Ako ang magbubugbog. Ah. So yun guys, magsisimula tayo.
So, yun. Mag-start na tayo para makita nyo na si ano.
Wala pa si bugbog ni baby. Wala pa si bugbog ng baby.
Sino ba yung baby na yun?
Sige yun, guys. Wala pa yung binugbog.
<laughs> Binugbog mo, yari ka, susumo kita. Sige, game na. Start na.
So yun guys, start na kami.
Nakita nyo na.
Nakikita na.
Nakita nyo na yung binugbog. Pakita mo.
Masakit.
Kay Jerry, <laughs> close up. <laughs>
<laughs> So yun guys, nagsisimula na kami.
So, start na tayo. Let's go! Charan! Berna, ano ginawa mo dito sa bata?
Di ko yun na yan. Nadali lang ng pinto yan. Di ko naman alam na nandun siya. Pagkabukas ko ng pinto.
Hindi nagsisinungaling yung bata, binug binugbog mo daw, pinagsusuntok mo daw sa mukha, tas kurot.
Hindi ko binubugbog yan.
Ano yung sinasabi ng bata? Hindi nagsisinungaling yung bata.
Eh, tanong mo sa bata.
Anong ginawa sa'yo ni Berna?
Hmm, abugbog po ako, asuntok, kurot.
Oh, di ba? Hindi nagsisinungaling yung bata. Bata pa yan, wala pang alam yan.
Hindi ko nga kinarot yan.
Tignan mo yung ginawa mo.
Hindi ko nga inan, hindi ko nga binugbog yan. Nadali nga lang ng pinto yan.
Puro black eye.
Nadali.
Dahil ng pinto, ganyan yung tama, kabilaan yung black eye.
Nadali.
Meron pa dito, tas may tama pa. Tingnan mo, may duguan po.
Eh nga, na, nadapa nga siya nung pagkano, na ano yung isa niya dito, na ano din sa bato.
Eh, ano sinasabi niyang binugbog siya? Kinurot pa.
Kinurot. Hindi ko, hindi ko kinurot yan.
Sinuntok-suntok mo pa daw. Hindi nagsisinungaling yung bata.
Tanong mo. Tanong mo sa bata na yan.
Anong ginawa si ni Berna?
Abugbog ako, akurot.
Oh, bugbog.
Oh.
Bugbugin.
So, paano na yung bata?
Hindi ko nga binugbog kasi yan. Hindi ko nga alam kung ano nangyari dyan kasi nadali lang talaga ng pintuan yan.
Sa tingin mo magsisinungaling yung bata?
Ang alin, hindi ko naman ninano, kinurot yan. Hindi ko kinurot yan.
Eh, ano sinasabi niyang kinurot? Di ba binugbog mo siya?
Lagot ka, abugbog mo ako.
Oh, di ba? Makukulong ka sa ginagawa mo. Child abuse yan.
Hindi ko binugbog yan.
So, paano na yan? Anong gaganap sa bata?
Eh, wala naman dapat tayong gawin dyan kasi hindi ko naman binugbog yan eh.
Magsisinungaling ba yung bata?
Hindi ko alam yung bata eh. Alam.
Magsabi ka ng totoo. Sabihin mo lahat. Naka-record naman tayo, yo.
Abugbog niya po ako, asuntok dito, akurot. Lagot ka, abugbog mo ako.
Papakulong ba natin? Pakulong natin.
Opo.
Paano ba yan? Yung bata na nagdesisyon.
Eh, hindi ko nga binugbog yan. Sa akin guys, ang hirap
Ang hirap.
Ang hirap po gampanan ng challenge namin.
gampanan ng leg namin. Yung
Tawa lang tawa kasi yung mukha na ng dalawa eh.
<laughs> Abugbog Berna. So, yun po, ang, ang hirap po ng challenge na
Challenge. Yun lang.
Ang hirap po.
Abugbog Berna. Ah, uh, panoorin nyo na lang po yung mga mga bloopers namin sa huli.
Bloopers. Yung katawa, kata, katatawa na namin sa huli.
Ang hirap sobra.
Ang hirap, ang hirap-hirap sobra.
Yun. Sana naging masaya kayo sa ano.
Naging masaya kayo guys sa video na to. Comment down below kung na, kung nagustuhan nyo to. At
Subscribe na rin po ng B T Channel.
Sana huwag niyong kalimutan i-subscribe to para updated kayo lagi sa aming vlog.
sa aming vlog. Comment down below kung nasayahan kayo.
Comment down below.
So, bye-bye!
Mga kabaliwan.
Bye-bye.
Bye-bye na. Ba't ka binugbog ni Berna?
Abugbog ako, Berna.
Ba't ka nga binugbog?
<laughs> Sa ating kasi naman.
Ba't ka binugbog ni Berna?
Abugbog ako, Berna.
Ba't ka nga binugbog?
Abugbog.
Ba't ka binugbog ni Berna?
Abugbog ako, Berna.
Anong ginawa sa'yo ni Berna?
Asuntok, kurot.
<laughs>